Hello everyone! Samahan niyo po ako, magluluto tayo ng adobong pusit. Madali lang po itong lutuin, mga ka-grandma. At simple lang po ito, ang ating adobong pusit. Yung pong tipong classic adobong pusit. So, umpisahan na po natin ang pagluluto. Nagpainit na po ako ng kawali. And then, nilagyan na po natin ng mantika. Ngayon naman po, magigisa tayo ng sibuyas at bawang. Inuna ko na po yung sibuyas. Igisa po natin hanggang sa mag-translucent yung sibuyas. And then, sunod po natin ang bawang. Gisa lang po natin ng maigi hanggang po sa lumabas yung kanyang aroma. And then, ilagay na po natin yung pusit. Gisa po natin ng maigi. Lagyan po natin ng ground black pepper, laurel, laurel leaves. Naglagay din po ako dito ng peppercorn, hindi lang po nakita sa video. Ayan, laurel leaves. And maglalagay na po tayo ng toyo. Naku. Pasensya na po. Inuubo kami ngayon dahil sa may mga trangkaso. So, nilagay na po natin ang toyo. Haluin po natin ng maigi para po mag-incorporate lahat ng ingredients. And then, pagkatapos po nito, tatakpan po natin. At hayaan natin kumulo at maluto sa sarili niyang katas. Hindi na po tayo maglalagay ng tubig. Kasi magtutubig pa po itong pusit. Magkakatas pa po ito. Kaya po hindi na natin lalagyan ng sabaw or ng tubig. Lulutuin po natin siya sa sarili niyang katas. So this time, kumulo na po ito. Tingnan natin kung malambot na. At pwede na po itong lagyan natin ng suka. Lalagyan, ayan, lalagyan na po natin ng suka. And then, lalagyan na rin po natin ito ng brown sugar.
So, hayaan lang po muna pala natin kumulo. Maya-maya natin ilalagay ang brown sugar. Ayan, <laughs> nilagay na po natin yung brown sugar. Pasensya na po. Late yung aking audio. Haluin po natin ng maigi hanggang sa matunaw po yung brown sugar. So, nagdagdag po ako ng konting tubig para po, tawag nito, na medyo natuyo po kasi yung kanyang sauce. Kaya po nagdagdag ako ng konting tubig. So, takpan po muna natin at hayaan muna natin. Lutuin po muna natin ng ilang minuto. Actually, ready to serve na po ito, mga ka-grandma. So, eto na po yung ating adobong pusit. Ayan, kumukulo na po siya. O, di ba? Mapapa-extra rice ka pag ganito ang ulam. So, eto na po yung ating adobong pusit, classic adobong pusit. Sana po nagustuhan niyo ang video na to at kung nagustuhan niyo po, huwag kalimutang mag-like, share, comment, and subscribe. Medyo pumuputok-putok yung lalamunan ni Grandma. See you again on my next video. Thank you for watching. Bye. God bless everyone.